Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope Aries para sa Pebrero labing walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, isang natatanging enerhiya ang bumabalot sa iyo, habang ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Scorpio. Ang enerhiyang ito ay nagdadala ng lalim, matinding damdamin, at mga pagbabago na maaaring hindi mo agad mapansin, ngunit tiyak na mararamdaman mo sa iyong puso, isipan, at buong pagkatao. Sa araw na ito, ikaw ay tinatawag upang ipahayag ang iyong pagmamahal at malasakit sa mga paraan na mas malalim at mas makahulugan kaysa sa dati. Ito ay hindi lamang tungkol sa simpleng pagpapakita ng damdamin, kundi isang pagkakataon upang tunay na maipadama sa mga taong mahalaga sa iyo kung gaano mo sila pinahahalagahan. Sa iyong mga pakikitungo, maaaring mapansin mong mas malakas ang iyong intuisyon at mas matindi ang iyong nararamdamang emosyon. Ang iyong mga damdamin ay maaaring magdala ng inspirasyon upang mas mapalalim ang iyong mga relasyon, ngunit maaari rin itong magdulot ng hindi inaasahang tensyon kung hindi mo ito mapangasiwaan ng maayos. Maging bukas sa komunikasyon at huwag matakot ipahayag ang iyong tunay na saloobin. Ang pagiging totoo sa iyong sarili at sa iba ay maaaring magdala ng higit na pagkakaunawaan at pagpapalalim ng koneksyon. Habang dumadaloy ang araw, mararamdaman mo rin ang isang malakas na pagnanais na magnilay sa mga bagay na bumabagabag sa iyong isipan. May mga tanong sa iyong sarili na matagal mo nang gustong sagutin, ngunit maaaring hindi mo pa nagagawang harapin. Ngayon ay isang perpektong oras upang pag-isipan ang iyong direksyon sa buhay, ang iyong mga pangarap, at ang mga hakbang na maaari mong gawin upang makamit ang mga ito. Ang pagninilay ay hindi lamang tungkol sa pag-alala ng nakaraan, kundi pati na rin sa pagpaplano ng mas maayos na hinaharap. Maaari ring magkaroon ng isang di inaasahang kaganapan o pagkikita na magdadala ng bagong pananaw o oportunidad sa iyong buhay. Ang Scorpio ay isang tanda ng misteryo at pagbabago, kaya huwag kang magtaka kung may mga bagay na biglang magpapabago sa iyong pananaw o direksyon. Maaring may isang taong makakatulong sa iyo, isang pagkakataong biglang lilitaw, o isang pangyayari na magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang gumawa ng bagong desisyon.
Ang mahahalagang sandaling ito ay maaaring hindi mo agad maunawaan, ngunit sa paglipas ng panahon, mapagtatanto mong ito pala ay isang hakbang patungo sa isang mas magandang bukas. Gayunpaman, sa gitna ng lahat ng ito, mahalaga ring magkaroon ng pagpipigil sa sarili. Ang matinding emosyon na dala ng Scorpio ay maaaring magdulot ng biglaang reaksyon sa mga sitwasyon, lalo na kung may bagay na hindi ayon sa iyong kagustuhan. Maaaring mas mabilis kang mairita o makaramdam ng frustration, lalo na kung pakiramdam mo ay hindi ka nauunawaan ng iba. Sa halip na magpadala sa bugso ng damdamin, subukang huminga ng malalim at bigyan ang iyong sarili ng oras upang pag-isipan ang iyong mga kilos. Ang pagpigil sa impulsibong reaksyon ay maaaring magdulot ng mas maayos at mas kapaki-pakinabang na resulta. Sa aspeto ng iyong mga relasyon, ito ay isang magandang araw upang palalimin ang iyong koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Kung may isang taong matagal mo nang gustong kausapin o may hindi pa nare-resolve ang issue, ngayon ang tamang panahon upang harapin ito. Ang pagiging bukas sa iyong damdamin ay makakatulong upang mapalalim ang iyong relasyon at maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Kung ikaw ay nasa isang romantikong relasyon, maaaring ito ang araw kung saan mas lalong titibay ang inyong ugnayan. Kung ikaw naman ay single, maaaring may isang taong biglang magpakita ng interes sa iyo, isang taong maaaring magdala ng bagong inspirasyon at saya sa iyong buhay. Sa aspeto ng iyong karera at pinansyal na buhay, ngayon ay isang mahalagang araw upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga pangarap at layunin. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagdadala ng determinasyon at tapang, kaya ito ay isang perpektong pagkakataon upang simulan ang isang bagong proyekto o pag-isipan ang mga susunod mong hakbang sa iyong trabaho. Kung matagal mo nang gustong subukan ang isang bagay, maaari itong isang bagong negosyo, isang bagong kasanayan, o kahit isang pagbabago sa iyong kasalukuyang landas, ngayon ang tamang oras upang pag-isipan at pagplanuhan ito ng mabuti. Huwag matakot na lumabas sa iyong comfort zone, sapagkat ang tagumpay ay dumarating sa mga taong handang sumubok ng bago at harapin ang kanilang takot. Maswerteng kulay, pula at ginto. Ang kulay pula ay sumisimbolo ng lakas, determinasyon, at matinding damdamin. Ito ay isang kulay na nagpapalakas ng iyong kumpiyansa, at nagpapakita ng iyong matibay na paninindigan. Samantala, ang kulay ginto ay kumakatawan sa kasaganaan, tagumpay, at kaliwanagan ng isipan. Kung nais mong palakasin ang iyong enerhiya at dalhin ang swerte sa iyong araw, magsuot o gumamit ng mga bagay na may kulay pula o ginto.
Maswerteng numero, dalawa, pito, at labing isa. Ang numerong dalawa ay sumisimbolo ng balanse at harmonya sa iyong buhay, lalo na sa iyong mga relasyon. Ang pito ay nagdadala ng espiritual na paggabay at panloob na karunungan, na nagpapahiwatig na nasa tamang direksyon ka sa iyong paglalakbay sa buhay. Samantala, ang labing isa ay isang makapangyarihang numero na sumasalamin sa intuisyon at mataas na kamalayan. Kung mapansin mong paulit-ulit mong nakikita ang mga numerong ito, ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay nasa tamang landas at dapat mong ipagpatuloy ang iyong ginagawa. Maswerteng gawain, subukang gumawa ng isang bagay na bago at hindi mo pa nasusubukan. Maaari itong maging isang bagong hobby, isang bagong paraan ng pagpapahayag ng iyong sarili, o kahit isang simpleng pagbabago sa iyong pang-araw-araw na routine. Ang mahalaga ay buksan mo ang iyong sarili sa mga bagong karanasan, sapagkat dito nagmumula ang tunay na pag-unlad at inspirasyon. Kung ikaw ay may matagal nang gustong gawin, ngunit palaging ipinagpapaliban, ngayon ang tamang oras upang magsimula. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pagnilayan kung paano lumipas ang bawat sandali. Ano ang iyong natutunan? Ano ang mga damdaming lumitaw? Paano mo magagamit ang mga karanasang ito upang mas maging matibay, mas may layunin, at mas masaya sa hinaharap? Tandaan na ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumago at matuto. Ikaw ay isang nilalang ng lakas, sigla, at pagmamahal, Aries. Gamitin ang enerhiya ng araw na ito upang magpatuloy sa iyong landas, yakapin ang iyong mga pangarap, at patatagin ang iyong sarili sa gitna ng anumang pagsubok. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay, at bawat araw ay isang bagong kabanata na puno ng pag-asa, oportunidad, at walang katapusang posibilidad. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.